Or Oo,
Pag-uusapan namin ni Jen.
Miss Jennylyn, magkaka-anniversary concert ka ba?
pwede. Oh,
Kasi nauso na yung mga artist na celebrity.
Baka para may producer.
Oo, baka yun.
Siguro sa 30th ko na po.
Pero open kayo, Ma'am Rei.
Tapos na po yung 20th
Talaga na isa pelikula yung life story, yung very
Marami daw po nakamiss dun sa kahit sandali, yung
25th.
inspiring naman kasi.
kahit sandali, marami nakakamiss na sa aking pag-isip.
Ay, oh. Ay, soon maririnig na nila yung mga
Ayos ka na, Ma'am.
Sa aking panaginip.
bago namin. Opo.
Ah,
Jen, as early as now ba may mga nag-aalok na ng commercial kay Dylan?
Kay Dylan, sa ngayon po wala pa po.
Pero kung sakali, open naman kayo ni Dennis.
eto, may tatanong ako sa inyong tatlo, ha.
Siguro ano, importante yung kung gusto
Natatakot
Oo. Hindi, eto, for clarification.
niya and kung mag-e-enjoy siya na gawin yon, susuportahan namin siya. Pero sa ngayon, parang gusto ko enjoy yung childhood niya.
Hindi nga, may lumabas sa Twitter, ay sa X.
Gusto ko siyang maglaro lang ng
Jen?
Eto nga makinyo.
maglaro. Pero pagka ready na siya, baka.
Hindi kayo natatakot ni Dennis kasi 'di ba open kayo sa kanya sa social media, ni-expose niyo siya. Hindi kayo natatakot na, eh, alam mo yung mga negative ano ng mga tao na kahit yes, o
Hindi natin maiiwasan yun eh. Talagang nandyan sila. Hindi natin mapiplease lahat. Okay lang naman.
Sa'yo nga meron eh, John.
Kasi kami naman, wala naman.
Eh. <laughs> Ikaw nga binash eh.
Oo nga pala.
<laughs>
Oo, nabasa ko yun sa
Nilaglag ka na.
Oo.
Facebook niya, oo. Hindi
Thank you, thank you, thank
Di ba?
ko pero hindi,
you.
O, eto na, liga.
I support you.
Si Ate June.
Dito tayong tatlo.
Go na, go na.
Kasi may lumabas, Jen.
Ano po? Upo lang ako at
Sa, oh yeah, upo ka na. Mas better.
Ay, nakaupo na kami. Uy, magkasama kami, oo.
Ito, may nabasa ko to sa... Oo, kasama kayo. Kasi kayo ang management eh. Kayo ang tinutukoy doon sa tweet, sa X.
Oo. Oo, ano 'to? Oo.
Ganito raw ang kwento.
Oh.
Since gagawa siya sa Star Music, inalok nyo daw siya sa ABS.
Oh. Ay, naku, sure na sure hindi, oh.
Tapos daw, hindi daw kinagat ng ABS. Kaya ibinalik nyo daw siya sa GMA. So, yan.
Ay hindi, yun yung super sure, naku. Alam mo nabasa ko yun, siyempre nagbabasa-basa tayo, sabi nakakagulat.
Ay, sorry, sorry. Oh, di ba? Oo. Parang reliable yung ano eh, oh.
Hindi, minsan kasi parang galing nila magsulat, parang para talagang may source.
Oo.
Pero technically, mga journalist kayo, 'di ba? Mahalaga sa atin ang attribution, 'di ba?
Fact check and credible dapat.
Like wala naman nabanggit, para talaga itong anecdote lamang. Pero walang alok.
They never offered, we never offered.
Never naman.
No, no, no.
Oo.
Kayo daw ang nag-alok kay Jennylyn sa
Ay, hindi, hindi.
Yun nga.
ABS.
We never offered, they never offered. Walang usapan with ABS.
Correct, they never offered.
Pero nung kumalat yung issue, nakatanggap ba kayo ng call from GMA7?
Oo.
Na-bother ba sila?
Hindi, wala. Kasi alam din ng GMA na from the very start, sila lang naman kausap. <sighs> Parang right after she expired, ay, ito pwede ko check.
Oo.
<laughs> Sorry, busy, busy si Jen.
Oo, sige, go, go, go. Expired.
Oh, right after nag-expire, tuloy lang.
So, nag-expire. Pero dapat, di ba, pag nag-expire ang kontrata, bago mag-expire, lalo na prime artist, nire-renew na agad, di ba?
Oo.
Since waiting, waiting daw kayo at wala naman dumadating, so you offer Jennylyn to another.
Oo. Ay, di, ano lang yun, kaya may ano, yun, honest answer lang, kaya lang naman nagdala. Kasi may mga negotiate tayo. And like any other negotiation, there are terms, there are things na kailangan natin pag-usapan bago tayo pumirma.
Oo. Yeah.
Pero di siya parang naging option na ilipat namin. Kasi parang syempre,
Walang ganun talaga.
Ah, okay.
ano,
Jen, anong reaction mo doon? Sa tweet na yon? Ayan, kasi chumichika.
Oo, ito kasi hindi kasi yun yung kumakalat, diba, na inalok daw.
<laughs> Kasi chumichika.
Alam na naman ni Jen, siyempre, nakwento na namin.
Oo, yeah.
At saka si Jen din, ano,
Kasi nga daw, alam na na expiring yung contract mo, pero you're waiting, waiting kayo. Di ba supposed to be, pag prime artist kasi isang network, bago pa man na-expire ang contract, nire-renew na, inaalok na. Eh kayo daw, wala pa daw dumadating na offer na renewal. So, you, parang you, naisip nyo na, ay, ialok natin sa isang network.
ay, hindi, meron agad meron agad,
Okay.
Meron po.
oo.
Ate, wag ka na
Hindi, hindi.
Magalit.
<laughs>
Nag-explain lang ako, Jen. <laughs> Ganyan lang talaga.
Hindi, meron naman.
Paiyakin mo si Jennylyn.
Oo, <laughs> Tita Julie, ah.
Kaya siya ka-hyper,
<laughs>
Oo, ina-explain ko
Jen.
Hindi, meron
lang.
Gusto mo ng energy?
agad.
Meron po.
Meron agad, meron agad.
Meron po. Pero syempre,
Meron lang kami mga,
Oo, it's a negotiation.
inaayos.
Di naman parang di naman siya ano, di naman siya bago
Oo.
may mga request lang kami na hinihingi.
din, it's a process.
Ayan, may mga demands, yes.
Oo, meron naman, oo,
Request not demands, ah.
Yes, request lang naman.
No more request. Siyempre nag-iiba yung industriya.
Oo.
So katulad nun and siguro if I may share na lang para may example tayo, siyempre isa dun yung Brightburn, there's Brightburn Entertainment na ideally, hiningi natin na sana nga moving forward mapayagan na makapag-co-prod, mga simpleng gano'n actually na hindi
Oo.
Ah, yun ang mga
naman 'to parang basta lang renew, magkano TF, gano'n. Maraming ano 'yan, kumbaga kasi hindi 'to isang taon lang, kung ilang taon yung susunod, yun. Para maalagaan ng protektahan.
Yeah. Tama, naintindihan ko.
Kaya super excited kami kay Tita Annette kasi siya talaga yung lumalaban.
Correct, correct. Oo, at saka loyal 'to.
Next question. Oo, oo naman. Next, yung pa nga, speaking of loyalty, Jen, kasi nga daw, isa pang point nung nag-text, nag-tweet, kasi nga raw, ang dami ng mga bagong ano, ikaw na loyal na member mismo, <laughs> na talagang homegrown talent ka ng
Oo.
Nasya-shock si Jen.
GMA, starstruck, ganyan.
Si Jai.
Ikaw na lang natitirang starstruck talaga na ano.
Uy, grabe naman ate.
Ay meron pa naman.
Ay, hindi. Pero hindi na sing bigat, sing laki ng star mo, no? Marami pa naman nandyan sila.
<laughs>
Pero ikaw prime ka eh. Star ka talaga. Pero, and yet, kumukuha sila ng ibang artista from other networks at yung mga homegrown talents nila parang napapabayaan. Yung may mga comment-comment ng mga ano, di ba?
Jai, pakuha ng medic.
<laughs> Well, hindi rin natin sure.
Na-high blood na.
Hindi po.
Hindi, ang hirap naman sabihin din na napapabaya, di natin alam yung konteksto 'no, mahirap din mag-comment on that as if it's actually happening.
Hindi. Opo eh, hindi.
Ha?
Wala, I mean, wala kanya-kanya, like parang wala kaming masyadong
Sayang ang PowerPoint.
Ay, nabasa ko yan!
comparison.
May sinabi din doon, teka lang, may i-add lang ako, may sinabi din doon na naiinggit daw si Jennylyn sa mga bagong artista.
Oo.
But we're talking about Jennylyn Mercado, no bad bone in her body.
Naku.
Wala siyang kaingit-ingit sa katawan.
Oh, actually. Tas mga kakilala niya rin yung kino-compare, 'di ba, nakakatawa.
She's very, very happy to work with all people. Thank you, Oo.
Comment.
Green bone lang.
Wala, wala.
Green bone, Jen.
Ikaw, hindi,
Comment.
Green bone lang, oo, soon.
comment mo na. Yun yung mga nagdadatingan ng mga bagong ano sa ABS, Reyna Reyna, ganyan.
Ano naman ako, wala akong issue about
Niya, naku po, wala.
Yun.
that.
Oo.
Hindi talaga.
Wala. Hindi na siya parang mainggit after 20 years 'no? <laughs> Siguro naman, 'di ba?
Gusto ko manggaling sa kanya.
Ah, sige, sa'yo daw manggaling.
Words coming from you.
Ulitin mo yung sinabi.
Oh, ulit.
Yeah, pwede rin naman si
Oo,
Tama, sabihin mo
Jan.
sorry, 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 sorry.
dyan.
Oo, wala, walang gano'n.
Wala.
Wala kang mean bone, green bones lang, charot.
Yes, so darating MMFF yun 'no?
Pero, oo. Jen!
Tsaka tita, alam niyo naman sa lahat ng mga artista na sa industriya ng mga nahawakan namin, Jen is the most sincere, the kindest, and the most loyal. So dun pa lang,
Loyal, oo yun.
Wow.
alam niyo na yung mga ginagawa niya.
To be fair, oo.
Jen, anong reaction mo dyan?
Yes.
Most loyal ka pero hindi mo nafe-feel na napapabayaan ka, ano?
Hindi naman. Hindi naman.
Ano lang hindi
Dami pa nga naming
Siyempre
naman
pasabog eh.
sa ngayon, di ba, bagong mommy din ako.
yung
And Kakatapos lang namin nitong first quarter ng soap. Gumawa rin ako ng pelikula after nung soap. So ngayon sabi ko, 'di ba, hindi naman masamang mag-break lang sandali. Alagaan yung mga anak ko, lalo na si Dylan, 2 years old pa lang. Lagi ko inuulit, kanina sinabi ko rin na hindi ko na-experience to sa firstborn ko, si Jazz, na hindi ko naalagaan kasi iniiwan ko siya palagi para
Ah, yes.
Ah, work agad.
makapag-work ako dahil single mom. So ngayon parang pwede rin naman mag-relax, pero konti.
Correct.
Tapos pag ready na ulit.
Oo.
Pwede naman na.
Jen, oo kasi sa showbiz, alam natin na ang 'pag mga married couple, 'di ba, bihira talaga yung mga tumatagal. So, tips lang on how to keep your marriage kasi ang daming mga hiwalayan sa showbiz. Paano mo naki-keep si Dennis na hindi ma-tempt sa ibang girls, 'di ba?
Hindi ko pero 'di ba
Oo.
Nagbe-beauty derm siya.
hindi naman na natin makokontrol yan, yung tayong mga babae. Ano na, hindi natin sila kayang kontrolin.
Oh.
Naki-yes naman si Joy.
Oo. Kumbaga parang importante lang na hindi niyo nakakalimutan yung isa't isa. 'Di ba?
Hmm.
Yung parang ano pa rin, parang may flame pa rin dun sa pagsasama ninyong dalawa. Huwag niyong papabayaan yung isa't isa. Yung magde-date pa rin kayo, palagi pa rin kikiligin, 'di ba? Palagi pa rin magko-compliment mo pa rin siya. Ganun pa rin. Siguro yung kung paano kayo nung boyfriend, girlfriend, dapat hindi pa rin yun magbabago.
Pero okey lang sa'yo kung halimbawa siyempre pareho kayong aktres at aktor na may partner si Dennis magkaroon ng love scenes with other girls, pinag-uusapan niyo yung mga gano'n?
Sa tagal na naming magkasama, parang ang dami ng love scene na dumaan.
Mm.
Kasal pa naman kami.
Hindi, ngayong couple na kayo kasi may mga gano'n 'di ba?
Ah, oo, medyo ah.
Parang nag-iiba yung level 'pag kasal na, na bawal ng may kissing scene, may gano'n.
Hindi naman bawal. Actually, sa ngayon kasi like sa part ko ha bilang babae, mas ano ako eh, mas ngayon may konting limitation para sa akin. Like, hindi, dati 'di ba sa mga movie meron ako mga topless, ganyan, pero nakatalikod, may mga love scenes.
<chuckles> <unintelligible> Oo. Oo, sa Rosario yun, oo.
Pero ngayon parang kaya ko pa bang gawin 'to? <laughs> Hindi ko na ata kaya.
Parang age appropriate na
Una-una.
So yung back exposure, hindi mo na kaya?
din.
Ikaw na naglilimit sa sarili mo.
Ah.
Opo.
Oy,
Para sa mga anak.
Para dun sa mga anak ko, parang ano rin, ayoko rin na
Jen, para lumaki sila na maano.
Bigyan natin sa iba yan.
Kissing scene, pwede pa. Kissing scene.
pwede naman.
Oh, Jen.
Oh, pero si Dennis ba hindi seloso?
Hindi naman. Nasa lugar naman.
Mm, puwede.
Jen, last time na na-interview ko si Dennis, di ba?
Oo.
Sabi niya, proud.
<chuckles>
Etong si ate.
<laughs> Oo, na-interview ko si Dennis, ano. Sabi niya gano'n, na proud siya sa'yo kasi ikaw daw mismo nag-iimpake ng mga damit niya, nagliligpit, ganyan.
Dapat ganon.
Ah, wise.
Dapat ganon, oo.
Hands-on.
Ganun ka ba?
Siyempre,
Oo, dapat gano'n
Hindi eh.
ano eh,
Tita Julie.
<laughs> Hindi ako gano'n.
di ba parang
Kayo ba gano'n?
Para alam mo kung may naisingit bang panty,
<laughs>
pinagsisilbihan pa rin natin sila, ganon.
charot. <laughs>
Hindi naman porket mag-asawa na papabayaan mo na, di ba?
Oh, kahit hindi mo naman daw kailangan gawin, ginagawa mo. Proud na. Ngayon,
Kailangan alagaan pa rin natin.
Okay na ako.
tapos na yung kasal, di ba?
Bye, Jen.
Thank you, Tita B.
May plano ba ng church wedding?
Wala pa po. Siguro pag ano na namin, 10th year, ganyan. Opo, pwede mag-renew ng vows, ganyan.
Talaga?
I-invite ka namin.
Talaga ha? Church wedding ito ha?
<laughs>
Ayan, naka-record ito.
Siya ang host.
Oo.
Siya na ang host.
<laughs> Hindi, kukunin niyo rin si Ma'am Ray, ninang.
<laughs>
Kasi ang ninang ng bayan yan eh, si
Oo naman.
Naku.
Ma'am Ray. Oh.